Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, labi ng tatlong Pinoy na nasawi sa sunog sa Kuwait dumating na sa bansa. Limang daang mangingisda sa Zambales na apektado ng fishing ban ng China nakatanggap ng cash aid. Bawas singil sa kuryente ipatutupad ng Meralco ngayong Hunyo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Naiuwi na sa bansa ang labi ng tatlong Pilipinong nasawi sa sunog sa isang dormitoryo sa Mangaf, Kuwait kamakailan. Sinalubong ng kani-kanilang pamilya at ng ilang opisyal ng pamahalaan ang mga katawan ng biktimang sina Jesus Lopez, Edwin Petilla at Jeffrey Catubay pagdating ng mga ito sa Fairpax Cargo sa Pasay City. Tiniyak naman ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A na makatatanggap ng karampatang bereavement, funeral at iba pang benepisyo na nagkakahalaga ng two hundred twenty thousand pesos. Nangako rin ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ng mga biktima na magbibigay ito ng ten thousand dollars, gayon din ang Kuwaiti government na magbibigay ng fifteen thousand dollars. Dalawa pang Pilipino ang masusing binabantayan ng kalagayan ng embahada matapos magtamo ng serious injuries sa trahedya, habang ang anim na O F Ws na nakaligtas ay piniling manatili sa Kuwait. Nakatanggap ng tulong pinansyal ang nasa limang daang mangingisda sa Santa Cruz at Masinloc sa Zambales na apektado ng fishing ban ng China. Pinangunahan ang nasabing cash relief assistance ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na siya ring tumatayo bilang chairman ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones. Parte rin ng pagbisita ng senador ang pagtalakay kasama ang Philippine Coast Guard o P C G sa mga isyong kinasasangkutan ng mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea o W P S. Ayon sa senador, gagawin anya nila ang nararapat upang maprotektahan at makapangisda ng mapayapa ang mga Pilipino sa sariling karagatan ng Pilipinas. Una nang nakipagpulong si Tolentino sa Department of Foreign Affairs o D F A upang iprotesta ang pagdetain ng China sa umano'y trespassers sa kanilang borders kabilang na ang W P S. Magpapatupad ng bawas singil sa kuryente ang Manila Electric Company o Meralco para sa buwan ng Hunyo sa halip na dagdag singil sa una nitong anunsyo. Ayon sa Meralco, mababawasan ng one point nine six two three centavos per kilowatt hour ang singil sa mga customer ngayong Hunyo at hindi na ipatutupad ang point six four six three price rate hike. Kaya mula sa eleven pesos and forty-one centavos per kilowatt hour noong Mayo, magiging nine pesos and forty-five centavos per kilowatt hour ang electricity rate ngayong buwan.
Para sa residential customers na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour, ang bagong price reduction ay katumbas ng three hundred ninety-two pesos sa kanilang electricity bill. Ang bawas singil ay bilang pagtalima sa kautusan ng Energy Regulatory Commission o E R C sa lahat ng distribution utilities at electric cooperatives na magpatupad ng staggered collection ng singil mula sa binili nito sa Wholesale Electricity Spot Market o W E S M noong Mayo. Mula Hunyo, ipatutupad ang monthly installments, kaya naman paalala ng Meralco na asahan ang mas mataas na generation charges sa mga susunod na buwan na posibleng umabot sa seventy-seven centavos per kilowatt hour. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.